Magandang araw sa inyong lahat dyan, mga kapatid. Dyan sa ating pinakamamahal na sambayanang Pilipino sa Santa Maria Goretti Filipino Catholic Community. Dyan sa Via Tripolitania one forty-three, Roma, Italia. Ha, memorize ko pa yung complete address, ano? Siguro ay napakalamig dyan ngayon sapagkat winter dyan ngayon. Napakakapal na naman ang inyong mga suot dyan. At siyempre, uh, kami dito ay medyo maalinsangan ng panahon at medyo may konting kalungkutan sapagkat alam nyo naman na uh, kami ay dito sa ating bansa ay dinalaw ng isang bagyong tinatawag na pinakamalakas na bagyo sa buong sa istorya ng buong daigdig. At ang tinamaan ay isang mahirap na bansa sa buong daigdig, ating bayang Pilipinas. Humihingi kami ng panalangin sa inyo na sana ay ating bansa ay makabangon, lalo ng ating mga kapatid na mga Waray sa Leyte, sa Cebu, sa Bohol, sa Samar at sa buong Visayas na siyang tinamaan ng kalamidad. At ako ay gusto kong bumati sa inyong lahat, sa ating Koor Ronnie Castillo, sa kanyang Vice Koor na si Violi Magsino, at lahat ng mga komisyoner natin sa ating community at mga officers, at syempre ang ating mga members. Higit sa lahat, gusto ko ring bumati sa ating dating Koor na si Koor Bebot de Mayuga. Koor, musta? At uh, salamat sa iyong presensya noong araw ng aming selebrasyon ng ika twenty-five taon bilang isang paring S V D misyonero. Salamat sa iyong pagdalaw. At uh, bumabati din ako sa iyo sapagkat ilang araw na lang ay ikaw ay magdiwang ng iyong ikasingkwentang kaarawan sa mundong ito. Happy birthday, Koor! At higit sa lahat, bumabati din ako sa iyo sapagkat balita ko ay ikaw ay napili bilang isang membro sa konseho ng Centro Filipino Chaplaincy dyan sa Urbana. Congratulations po! We are proud of you. Galing po sa ating sambayanan, ako'y tuwang-tuwa, nagagalak sapagkat minsan pa pinapakita natin kung gaano katatag yung ating sambayanan, kahit maliit lang pero napakatatag. At ito ay nakikita ng buong Roma, buong Italia, na tayo ay matibay sa pananampalataya at sana patuloy tayong magiging modelo dyan sa ating mga kapatid na mga Katoliko at mga Kristiyano dyan sa buong Italia, lalo na sa Roma. Bumabati din ako sa ating S M G F C C Youth, yung ating mga dancers dyan, yung ating mga performers, at ang ating S M G F C C Kids. Siguro hindi na kayo mga kids ngayon, mga dalagat binata na. At ako'y bumabati sa inyo, sana ay maging, lagi kayong maging mabuting mga Katoliko at Kristiyano dyan sa Roma. So, Merry Christmas po sa inyong lahat. At lagi tayong magpasalamat sa Diyos dahil sa ibinigay niyang pag-ibig sa ating lahat sa pamamagitan ng kanyang anak na si Jesus. Siya ang tunay na dahilan kung kaya tayo nagsasaya. Kami dito ay punong-puno na ng mga Christmas lights. Kayo dyan, alam ko ay wala pa. Kunti pa lang siguro sapagkat sa sixteen pa bubuksan ng Vatican yung pinakamalaking Christmas tree. Alam ko yon sapagkat dinadalaw ko yon tuwing pagbubukas ng ilaw ng ating, sa pamamagitan ng ating mahal na Santo Papa. So, sana ay magkita-kita tayong muli, lalo na dito sa ating bansa. Patuloy po tayong manalangin. At again, Merry Christmas, Happy New Year sa inyong lahat. Ako ay bumabati. Salamat din sa inyong malasakit para sa aming pamilya na sinalanta din ng bagyo, doon sa aking kapatid, sa kanyang pamilya at ang mga in-laws niya sa Leyte. Maraming salamat sa inyo, sa inyong malasakit, sa lahat na suporta na ibinigay niyo sa akin, sa amin. Pagpalain kayo ng Panginoon at siya na po ang bahala sa inyo. Siya na po ang marunong bumawi sa lahat ng mga kabutihang inyong nagawa para sa aming lahat. So, hanggang dito na lang po at magandang araw muli.